At nagsimula na nga ang mababang kapulungan sa unti-unting pagsira sa pagkatao ni Cavite fourth District Congressman Kiko Barzaga. Ito'y dahil sa kanyang matapang na pakikibaka at paglaban doon sa Kongreso. Simula na rin ito ng pangamba ng marami. Baka ang katarungang hinahanap ng mga taong biktima ng pagnanakaw sa pamahalaan ay hindi na magkaroon ng katuparan.
Dagundong, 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 Dagundong.
Magandang araw pong muli sa inyong lahat, mga kaibigan. Isa na namang araw ang ating pagsasaluhan ngayon pong uh, uh, mga sandaling ito sa ating pong uh, araw-araw na pag, uh, uh, pagkalampag dito sa mga, uh, mga nagtutulog-tulugan na napakahirap gisingin. Tuloy po tayo. Ito po ang isa na namang edisyon ng ating panggigising gamit ang maingay na dagundong. Sinimulan na ho ng mga trapo, traditional politicians, kagaya ng inaasahan natin, na gibain itong si uh, Cavite fourth District uh, Congressman uh, Kiko Barzaga dahil di umano sa kanyang mga ikinikilos, dahil umano sa kanyang mga ginagawa na hindi kaya kaiga-igaya o hindi kaaya-aya bilang isang uh, congressman. Eh, nakalimutan yata nito mga matatandang trapo na ito na itong si Kiko Barzaga eh Gen Z. Iba na ho yung ugali, iba na ho yung mga kinagisnan, iba na ang mga ginagawa ng mga kabataan ngayon. At yan ho ay tanggap na ng mas nakararaming kabataan. Pero hindi nangangahulugan na gumagawa ka ng ganito ay yan ang iyong pagkatao. Hindi yun eh. Kasi pwede ka namang pumunta sa ganitong lugar, lalo't hindi ka pa naman congressman. Oh, eh, anong pakialam nitong mga tao na ito? Ang, ang sitwasyon ay gano'n rin. So, si Barzaga ay sinisilip ngayon ng kanyang mga kalaban ay sa kanyang pag-uugali. Ito ay bunga ng kanyang matapang na mga paghamon, matapang na mga pahayag tungkol sa mga katiwalian na di umano'y kinasasangkutan ng ilan nilang mga miyembro ng uh, mababang kapulungan, partikular dito sa mainit na mainit na usapin ng flood control projects. So dito nag-umpisa ang lahat.
At dahil wala naman silang makita pa o kung anumang mai, maibubutas dito sa tao na ito, hinanapan nila ito ngayon ng uh, mga personal, ano ha, mga personal na uh, gawain, ano ha, at hindi bilang isang uh, congressman. Kaya ang uh, kung tutuusin, itong kanilang pagsasampa ng uh, uh, ethics complaint laban dito kay uh, uh, Kiko Barzaga, ito ay isang uri lamang ng persecution. Sapagkat hindi nila kayang sagutin ang lahat ng mga ipinupukol nitong bata. Kaya ang papel, ang kinalalabasan nitong mga ito, sila nagmumukhang tanga. Oh. Hindi sila maka, hindi sila makatir, makaretaliate. Sapagkat pagka sila'y lumaban, pag, pag, pag uh, tinugon nila ang mga binibitawan nitong si Barzaga, mas lalalim pa. Lalo silang madidiin. Kaya ang tanging magagawa lamang nitong mga trapo na ito, the only thing that they can do is, isa lang, sirain ang pagkatao ni Barzaga. Hindi bilang congressman, kundi bilang isang tao na may ginagawang mga bagay na pantao. Ano ha? At hindi buklatin at hindi siya sagutin doon sa mga isyong may kinalaman sa mga usaping kanyang isinisiwalat sa mababang kapulungan. So ito ay isang uri ng political persecution ang gagawin po sa kanya. Yan ho'y opinion ko. At susunod niyan, <laughs> idudugtong na naman yan sa kung saan-saan pa. Ano ha? Idudugtong na naman yan sa kung ano-ano pa. Ayan. So, sa isang banda, kaano, ano mang mangyari, ay uh, gagawa nila ng paraan at hanggang sa maakusahan o mahatulan o maparusahan itong si Kiko Barzaga base sa mga itinatadhana ng alituntunin sa Ethics Committee. Ano ng mababang kapulungan. Unethical? <laughs> Hindi ba ga? Mas unethical na uh, hindi ka makasagot, hindi mo sila masagot doon sa uh, mga akusasyon o doon sa mga uh, mabibigat na mga pahayag. Wala kayong maisagot. Hindi ba? Uh. So hanggang saan? Hanggang kailan? Mananatili na na ganyan ang inyong argumento. Di ba? Kaya tama. Siguro nga ay panahon na para uh, pasukin na ng mga kabataan itong mababang kapulungan. Kasi kung puro trapo na kagaya nitong mga nagdadadaldal ngayon ang ating pakikinggan, wala eh.
Wala, walang patutunguhan. Wala silang lehitimong maisampang kaso, kundi yung ugali nitong si Kiko Barzaga.
Dagundong, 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 Dagundong.
Nanumpa na ho sa pwesto ito hong mga bubuo sa Independent Commission for Infrastructure o I C I na mag-iimbestiga sa mga flood control uh, mess. Pero dahil ito po ay infrastructure in nature, ay pagkatapos ng flood control mess na ito, ay iba pang mga usaping may kaugnayan sa flood, sa, sa, sa infrastructure ang kanilang iimbestigahan. Sana ho, ano ha, sana ho ay uh, dalangin natin, sana ay maging ano, mag, ang tawag dito, uh, dalangin natin ay, or yeah, sana ho, ano ha, ay maging maayos ang kahihinatnan nitong pagsisiyasat po na gagawin nila. Ibigay natin ang tiwala sapagkat si Pangulong Marcos ay nagsabi na wala siyang, walang, wala siyang pakialam. Hindi siya makikialam dito sa I C I at kung uh, sino man ang lumabas na may kasalanan, wala itong sasantuhin. Kay pinsan niya eka o kaalyado niya, wala siyang pakialam. Basta't nagkamali, kailangan parusahan. Although, again, ito'y hamon ano, sa sinseridad ng Pangulo at maaaring uh, totoo ang kanyang sinasabi. Kaya lang, hindi kaya magtambaluslos ito na iba ang sinasabi sa ginagawa. Pero ganun pa man, nagtiwala ho ang Pangulo ano ha, kina, kina dating Supreme Court Associate Justice Andy Reyes bilang isa sa na siyang magiging uh, uh, head at uh, mamumuno nitong uh, I C I, kasama sina dating D P W H Secretary uh, Baby Singson, uh, Rogelio Singson, at saka itong uh, uh, S G V and Company Country Managing Partner Rosana Fajardo bilang mga miyembro ho ng I C I. Nasa Professional Services uh, daw po itong uh, S G V and Company, kan, uh, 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 S G V and Company. Uh, nasa mga may kaugnayan, kasanayan nito ay sa taxation at sa iba pang may ay, mga may kaugnayan sa gastusin. So sa sitwasyon ho na ito, kung inyo pong lilimiin, maganda naman ang uh, komposisyon nitong I C I. Liban lamang sa ilang komento o isang komento mula sa inyong yayamaning lingkod. Itong si D P W H Secretary Rogelio Singson, medyo ako ho ay uh, hindi naman sa walang tiwala, pero parang hindi siya nararapat para sa akin. Dahil dati siyang opisyal ng D P W H, maaaring ito'y makaapekto sapagkat hindi natin maitatanggi na sa panahon ng kanyang panunungkulan ay meron siyang clout of friends.
Hindi maitatago at hindi maililihim na maaaring siya meron ding, o meron din siya mga kaibigan, mga kontratista. Na kaibigan nitong si kontratistang ito. Na kaibigan naman ng isa pang kontratista. Nasabit lahat dito sa flood control issues na ito. Ang ibig ko sabihin ay para bagang sinabi na, uy, andyan si ano, tamang-tama, andyan pala si Babes Singson. Madali kong makakausap ito. O kaya ay, uh, engineer, di ba'y kaibigan mo si Babes Singson, si dating D P W H? Baka naman. Yan. So, dyan tayo magkakaroon ng problema. Baka mahaluan ho itong ating uh, investigasyon ito ng mga personal na pakiusap na sana'y huwag, sapagkat uh, mabubulilyaso. Masisira ho yung purpose nitong I C I na ito at mawawalan ho ng halaga. Umaasa tayo na sa malaot madali ay ito ho ay matutuldukan. Uh, pero hanggat maaari ay sana'y maging mabilis ang investigasyon na gagawin nitong I C I na ito. At sana ho ay totoong merong makasuhan. Hindi lang makasuhan, sana ay totoo na meron nung maparusahan. Sapagkat kung wala, ano na lang? Di ba ga? Kung hindi, uh, kung puro tayo imbestiga ng imbestiga, pero wala naman tayo sinasampahan ng kaso, well, we're, de- we're defeating the, the purpose of having I C I. Nasa bahagi po ng bilang special advisor si Baguio City Mayor Benjamin Magalong dito po sa I C I. Sana, sana ho ay makatulong ito. Baka gusto ho ninyong kunin din. Ako, sa akin ho personal, ipinipilit kong makuha ninyo si John Palafox. Kasi alam niya yung nangyayari sa atin eh. Nakikita niya kung anong maganda para sa atin. As an architect, he can see. And he saw already. Marami nga kayo hindi pinansin, hindi ba? Pag-asa ho natin at tayo umaasa na uh, magiging maganda ano ho, ang kahihinatnan at mabilis ang magiging investigasyon na gagawin ng I C I. Sapagkat, uh, again, kung hindi po ito magiging, uh, uh, kung mawawalan ho ng integridad, ano ha, ang uh, magiging resulta ng kanilang investigasyon, ay wala na. Siguro ay panahon na para manawagan tayo sa pagpapalit ng liderato ng ating pong bansa. Kasi uh, kung mananatiling sila pa rin na nakaupo dyan, patuloy na mauubos ang trilyon-trilyong pisong pera ng ating kabambayan.
At sana naman, ano ha, yung mga trapo dyan sa mababang kapulungan, <laughs> sagutin ninyo si Barzaga. Hindi yung kakasuhan ninyo sa ng mga ng paglabag sa di umano'y ethical standards na di umano'y ginagawa niya na hindi, hindi kaaya-aya bilang isang congressman. Mga gawain niya nung araw bilang dating, dating isang binata at isang Gen Z na uh, namamasyal, ano ha, at uh, ika nga ay ini-enjoy ang kanyang uh, pagiging binata. Ngayon ay gagamitin ninyong uh, sandata laban din sa kanya para sa pagsasampa ng uh, ethics complaint. If I were you, kayo na mga matatanda dyan, ha, na mga matatandang trapo dyan ho sa mababang kapulungan, sagutin ninyo ang lahat ng mga sinasabi nitong si uh, Barzaga may kaugnayan sa issue at hindi yung personal na atake na ginagawa ninyo. Maraming salamat po muli sa inyong lahat, mga kaibigan. Sumayin niyo na naman isang episode ng ating pong programa ngayon pong uh, araw na ito. Mahirap, pero samahan po niyo ako, tuloy-tuloy natin gawin ito. Gisingin natin ang mga nagtutulog-tulugan sa pamamagitan ng pag-iingay at makuliti ang kanilang mga tenga ng malalakas na dagundong.
Dagundong, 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 dagundong.